Taga sa inyo lang yan. Ay, nakilala mo.
Yung tiyan ko, ba't lumalaki po nung
Ayan.
Tingnan natin tayo. Pag ito'y ano, paraya.
May kasamang kati.
Ah, sige, sige.
No, niwawi mo ito na umulo na pa.
Pasok.
Laan, ah.
Ito pati sa kamay nyo, no? Pinangangatihan kayo, no? Ito, yung kati na yan, no?
Kasi nakakamot ko rin yung mga kati ko.
Oo. Babae din, no? Oo.
Babae din po.
Parehas siguro yun.
Ay, babae din.
Malapit lang kay...
Puro ata kayo.
Madigpantay pa isa.
Mga tropa ata kayo, mga boy, ah.
Mga lahi ata kayo ng mga chick boy eh.
Chick boy.
Marami po kasi doon.
Magkakandamatay naman yung mga yan, maniwala ka. Gulat ka para mga napipisti yan. Ang labas niyan puro atake sa puso.
Kung ano naman yung ginawa sa inyo, binabalik niya naman.
Pikit kayo tay, relax kayo. Patingin nga natin yun. Puta, puro tubig.
Ang mga
Pasok na po, pasok na.
Dapat matulungan, dapat matulungan.
Ang Ah.
Matandi ko meron mo. Ate niya.
Ito naganda natin kani ata pa nag na. Kaya ako na kaya ko talaga.
Ang tayo mapaulit dito. Ay, na, na, na,
Pasok. Mata, mita, mita, makma, mita, mita, may lamok, lamok, magnum ego.
Kung minsan ako, kung minsan.
Ayan.
Yung pinakaman.
Tinatawagan po ako sa kalangitan sa pananyawan.
At malim pare, malim.
Ayan na. Aray! Ayan, di ba? Huwag na yan. Mabuhay mo kayo sa pag sabi. Wasak. Adaralibo, misate, loko mong patadagal bangsa. Diyos kumongon. Sisi siratim laklang pimpi pitong tirin.
Wasak, discomunion. Satura ripot nila pero tas sumina ko yung lahat. Ah.
Ay,
Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo ginawa mo hindi. Matat matitikman mo hindi mo titikman ang sakit. Yan.
aray ko po. Aray, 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 aray.
Ah, tatanggalin mo hindi.
Aray,
Tatanggalin mo hindi. Oh, ito lang yan, oh. Sabi nga natin, may, ba may bakod itong mangkukulam na to, ah.
Nabakod na.
Ako.
Kaya nga niya bakod na dyan.
Ibig pa ko tanda.
Sa mga
Yari yan.
Aray, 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 aray.
Tatanggalin mo hindi. Shatom, megatom, home. Tao ka hindi. Payakin natin ito. Igo to. Wala na, mahina yan, wala na. Ito dito sa huli, oh. Tingnan mo dito, oh. Wala na, oh.
Baka iisa lang gumagawa doon kay Kuya.
Sus Dominus Agustin. Wasak. Berta, Berta. Balik. Sa tayo. Om ito. Wala na eh. Hmm. Wala na tayo. Namatay doon sa kaka, kaka ano. Namatay, oh. No?
Sometimes.
Namatay doon sa ano, sa binira ko na malakas. Tingnan tayo yung ano, tiyan nyo. Ano, ano yung, ganun ninyo ngayon. Tingnan nyo kung parang may, parang may kabag pa.
Matigas. Pero dito malambot.
Kumakati pa yung mga kating nyo.
Opo.
Hanggang ngayon.
Kumakati. Opo.
Sige. Kayo ang nasasaktan eh. Isa pa tayo. Pag na.
Taribak.
Yan. Wala na. Antay na yun. Tingnan tayo paano.
Kung pantay mo ijig pa sa daliri na. Tatay nga pantay tatay.
Wala. Wala na.
Ayan po.
Wala na. Ang <laughs> kailangan nyo, pangontra. Baka ibalikan yan. Mainit sa paatay, mainit.
Dito lang po. Opo, mainit.
Mainit na.
Uh, namamanid din po yan.
Kasi, oo, oh, <laughs> kasi kuryente. Pagka kasi ano, pagka,
Yung mga kumakapit na langgam, parang di ko na nararamdaman po.
wala na to, tanggal yun, natanggal po yun. Tanggal.
Ano po ko kayang nilagay sa kati?
Yung merong pinalalaban, may, may pinagagabang sa mga insekto eh. Parang kamukha kamukha ito kahapon sa babae, pati ari eh, no? Pinapagapangan ng mga ano,
Insekto.
insekto.
Kasi mo iti ni ni Bungong Calderon.
Ari niya.
Pero mainit, mainit pa.
Opo.
Paano ano? Pagka naman mainit niyan, tanggal eh, pati kating, hinihigop niyan lahat eh. I-release niya yan, mga kating yan. Saka yung hangin, eh, hangin na yan, dalawa yan. Hindi mo iuutot yan, iihi mo yan. Tubig lang nalagay lang sa inyo eh. Pero sumasakit. Yung tiyan nyo.
Medyo may nararamdaman na po.
Tama yan. Uh, painom ko na ng tubig.
Pero sa ngayon, wala. Wala po ngayon.
Wala nga po.
Pag ano, pag
Obserbahan nyo tayo, saka nakainom naman kayo ng healing water na eh.
Ah.
Mararamdaman niya pagka binabalikan kayo, Martes at Biyernes. Kaya kayo, kahit bukas, mararamdaman niyo kung babalikan kayo.
No, ikaw ato yung magbagday ko, yung trali. Kami lang din.
Okay, daod mo di may isa. Lumanggo.
Ano, aglibas na yung kumano, ah.